Good morning mga kajunini. Ngayong araw po ay mag-harvest naman tayo ng pipino. Bali pang apat na ito na harvest ko sa pipino ko. Hmm. Itong pipino ko kasi wala nang halos bulaklak oh. So pang apat lang ang inabot. Eh yun nga. Gawa ng hindi naman ako nag-spray dito. Kaya anytime pwede natin kainin tong pipino. Yan oh. Hmm. Hmm. Tapos isang beses lang ako nag-abono dito kajunini. Hindi na ako nagdagdag pa ng abono. Ayan oh. Hmm. Ayan na yung mga narvest ko. Hmm. Walang spray-spray yan kajunini. Kaya pag pitas mo pa lang, pwede mo nang kainin. Saka matamis-tamis pati pag bagong pitas. Sarap. Yan, meron pa dito oh. Hmm. Ayan sila. Hmm. Pero palagay ko mamumulaklak pa ito kajunini. Meron pa itong pip web, kumbaga. Yan. Hmm. Sana nga mamulaklak pa. Sa tatlong harvest ko kajunini, tabla lang. Kasi tulad ng sabi ko, yung punan dito, isang libo sa pagtatanim. Ayan. Kaya parang ano ito, kung ganito lang kalit ang itatanim natin kajunini, parang libangan lang. Tabla ka lang, makakain ka ng libre. Kaya parang tanim talaga ng pipino kajunini, kailangan marami volume. Hmm. Para kahit mura ang pipino, mura siya, makabawi ka talaga. Hmm. Yan. Hmm. Ang tamis. Bagong pitas. Hmm. Ito may bunga ah. Meron pang pang-anim na harvest to kayo nini. Siguro nasa limang kilo na lang. Hmm. No? So babalikan ko pa yan kayo nini. Kukuha ako ng sako.
Pero pag andito na ako, yan, sigurado ko, masikaso ko magtanim. Maraming gulay. Ayan lang at magandang umaga sa inyong lahat mga kajunini. Hmm. Kain tayo. Hmm.